How is it working with Bea and uh, Carla?
Ah, ah, Carla.
And Carla?
Oh, they're, they're both amazing actors.
Kumusta?
Ano na yan eh, ilang taon na rin naman silang artista, hindi ba? At mga bida natin yan dito sa G M A.
Oo.
So, very professional naman sila. Alam nila ang ginagawa nila. Pag sinabi mong, oh, game na, aarte na, wala na. Yung diretso, nasa character na sila kaagad. So, wala naman silang arte.
Sarap, no?
Actually, lahat ng artista dito, ah, walang arte-arte. Wala yung nagpapastar o wala pong ganon. Kaya nag-work. Yung ensemble po namin ng, ng, ng mga actors, sobra yung magtitinginan lang tayo, Kuya Boy, kahit wala sa blocking ni Direk, pero meron akong gustong gawin, susundan ni Direk yon kasi natural na lumalabas.
Right. Oo. Uh,
It's raw. So, pinapayagan niya yon.
right.
Pero dahil in sync kami ng actor, kunwari si Bea or si Carla, dahil in sync kami, ang ganda lumalabas. Kasi nga very comfortable kami, very professional.
Jean, oo.
Alam niya ang character niya, alam ko character ko.
Ano ang pagkakaiba ni Bea at saka ni Carla as actors?
Parang ganun po. Ah, si Bea at saka si Carla. Paano? Kasi actually, Kuya Boy, si Carla is first time ko pong nakatrabaho.
Ah, okay.
Tapos wala rin po akong masyado pang eksena sa kanya. So hindi ko po maikumpara. Hindi katulad si, si Bea sa kabilang sa A B S before, nakatrabaho ko si Bea ng twice, dalawang shows.
I understand. Uh-huh.
Ah, kay tagal kang hinintay and it might be you. Tapos ito po ulit. Si Bea kasi nung bata pa lang magaling na talaga.
Okay.
Kumbaga, at saka na ano siya, nag-groom siya, na ano, at saka mahal niya yung trabaho niya.
At nahasa?
Si Carla naman, first time ko nakatrabaho, pero bilib ako at napakaganda ng mukha ng babaeng ito. Napakaganda ng mukha at napakabait na tao din.
No.
At nakikita ko naman yung mga eksena niya, like nung Monday, nung Tuesday, kasi hindi ko naman siya masyado nakakita. Magaling din si Carla.
Oo.
Magaling sila pareho.
Both are committed actors.
May kanya-kanya lang talaga silang, you know, um, dating sa, sa T V, sa monitor, o sa tao pagka umaarte sila, pero pareho silang magaling.
Oo. Right. Umpisa pa lamang po ito at kami magfa-fast talk muna ni Jean. <laughs>
<laughs> Ang dami nang nasabi, sorry.
Okay, let's do fast talk.
Yes.
Huwag niyo pong kalilimutan, Widow's War. Okay.
Yes.
Jean, Palacio Castillo.
Palacios!
Impaktita Mahadera.
Impaktita!
<laughs> Doña Diyosa.
Diyosa?
Mainit, malamig.
Mainit.
Breakfast in bed, cuddling in bed.
Cuddling in bed.
Malutong na sampal, malutong na chicharon.
Malutong na chicharon.
Sampalin ng kaeksena o sampalin ng katotohanan?
Sampalin ng katotohanan.
one to ten, gaano ka kalakas sumampal?
Oh, sabi nila ten, pero mga eight naman.
Oo, one <laughs> to ten, gaano ka kalakas uminom?
<laughs> Nagpa-cute. Um, eight.
Ako seven. <laughs>
Talaga? O, magkakasundo pa rin tayo. At least one point lang. Okay, go.
Hindi, mga nine.
Magana!
<laughs> one to ten, gaano kalakas ang sex appeal ni Jean Garcia?
<laughs> Ah, naku, ganun ba? Ikaw na magsabi, Kuya Boy, nahiya ako.
ten. Unang ginagawa pagkagising.
Ah! <laughs> Unang ginagawa pagkagising, stretching po ng leeg. Ganyan. Yan po.
Yes. Huling ginagawa bago matulog.
Huli, nagsiskincare po.
One misconception about you.
Misconcept na mataray daw po ako.
Worst intrigue, that's true, di ba?
No, <laughs> namatare. Tut, na, na yung role ko daw, yun daw ang uh, sa totoong buhay.
<laughs> Pero pag kilala niyo in person, that's true. Worst intrigue about you.
Mo- most intrigued, siguro yung pag mga anak ko na yung ano po, yung tinitira or napapasama or ano, yun po.
Namana ni Jen sa'yo.
Namana ni Jen sa akin, um, siguro po yung para naman kasing pag ano to, <laughs> pag ano na, pero magaling po kasi anak ko, yung siguro yung galing po sa pag-arte at pagmamahal, pagmamahal po sa kanyang pinasok na trabaho.
Mahusay. Namana ni Kotaro.
Namana ni Kotaro, um, <clears throat> siguro yung pagbibihis, yung maarte magbihis, yung palaging gusto maayos, opo, ganyan po, maporma.
Ang galing pumorma, ha? Ni Kotaro. Guilty or not guilty? Inumaga, kakanood ng K-drama.
Yes, guilty!
<laughs> Guilty or not guilty? Inumaga sa inuman.
Ah, ah, guilty pa din!
Guilty rin ako.
<laughs>
Guilty or not guilty? <laughs> Nag-unfollow sa kapwa-artista.
um, uh, not guilty.
Guilty or not guilty? Ginugol ang sarili.
Uh, oh, of course, many times.
Gu- <laughs> Guilty or not guilty?
Guilty, guilty.
Guman- gumanti sa kaeksena.
Ah, uh, not guilty.
Guilty or not guilty? Niligawan ng politiko.
Uh, guilty.
Guilty or not guilty? Niloko ng boyfriend.
Ah, guilty. <laughs>
<laughs> Ang bilis nun. <laughs> Guilty or not guilty? Nanugod ng babae.
Ah, not guilty.
Kailang kahuling nagsinungaling?
Nagsinungaling? Wa- kahit white lie? Um, hindi ko alam, Kuya Boy.
Hindi, oo. Lights on or lights off?
Oo, sorry. Ah, lights off.
Happiness or chocolates?
Um, chocolates.
Best time for chocolates.
Best time for cho- at night? <laughs> Di ba dapat in the morning para gising, di ba?
All right.
Mali.
Advice to self today.
<laughs> Ah, advice, siguro be a better person pa kung ano man ang meron ako at saka mas siguro masipagan pa po sa trabaho at malesen po yung reklamo na dapat ano, basta gawin na lang lahat yung ganon.
Ano ito?
You be positive and be productive and be masipag.
Right.